Kano ba yun? 180 lang po. Yung may tip sa atin yung pasahero ng mga kaobs. Ang pair lang ni ma'am 400, binigyan tayo ng 500 ng mga kaobs. Yun, magandang magandang hapon ng mga kaobs, mga kaangkas. 2 weeks din tayo ng ano no mga kaobs, 2 weeks din tayo na walang book, walang motovlog dahil yung motor natin kagagawa lang nung Sunday. Ngayon nandito ako ngayon sa ano mga kaobs no, sa tawag nito, Long Center of the Philippines, sa pick up location ng pasahero natin. Ang drop off naman nito ng mga kaobs sa ano, Antipolo. Antipolo Rizal, ang drop off location. Saan kaya to banda si ma'am? Tawagan natin. Kasi hanggang dito lang tayo sa mapa. Tagal-tagal din tayo nakapagpahinga ng motovlog tsaka biyahe ni Angkas no mga kabs, kasi yung motor natin di pwedeng ibiyahe. Pwede lang siya pang service sa trabaho, pero pag sa biyahe hindi pwede. Biyahe sa Angkas. Hello ma'am, magandang hapon po. Sa Angkas po ma'am. Saan po kayo banda ma'am? Dito na po ako ma'am. Kayo po ba ma'am nakaputi? Ayun, nakita na kita ma'am. Wait lang. Nandito ako ma'am sa ano. Okay. Doon kasi ako pinadaan sa kabila eh. <laughs> Ma'am, shower cap.
Ah, sige po.
Ma'am, naka-vlog po ako ha. Okay lang, naka-vlog ako.
Ah, okey lang. Kita po ba ako?
Oh ma'am, kita kayo ma'am. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Maganda nga yun ma'am, ate. Sigurado dito ka sumakay sa Angkas, di ba? Pag gusto niyo akong subscribe ma'am.
Ano po ba yan, kuya?
Ito ma'am, ito yung ano ko ma'am sa likuran. Dito ma'am, ito yung sticker ko sa harapan po. Yan yung pangalan ng anak ko ma'am. YouTube channel. Ito po, sa baba yan.
YouTube, kuya?
Opo, sa YouTube po.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Okay. Okay na po. Makulimlim, sana wag naman umulan.
Yun, hatid ko na si ma'am no mga kaobs sa Antipolo. Let's go. Ikaw na lang tayo. Alanganin eh. Dapat pala doon tayo sa kabilang U-turn. Ito no. Alanganin ang hayop.
Hatid mo na si ma'am.
<laughs>
Walang ibang idea yan, bossing. Wala nang mukha to.
Lisensya na lang.
Oo. Oh, hindi naman iiwan eh.
Ha?
Hindi naman iiwan.
Yun nga. Lisensya na lang. Thank you. Ma'am, sabihin nyo na lang po ah.
Kahit dito na, dito na.
Dito pa. Yung Gcash niyo, ma'am. Kano ba yun? 180 lang po. Ito, ma'am. Thank you, ma'am. Yun, nandito na tayo sa ano ng mga kabs, sa Vermont Park, Antipolo. Sa drop off location ni ma'am. Okay, so alright. Magandang magandang hapon po mga kaus, mga kaangkas. Nakabalik na rin tayo sa motovlog. <laughs> Alright.
Grabe, mula nung January 2 no mga kaobs, hindi na tayo nakabiyahe sa angkas. Kaya yun, ngayon biyahe tayo ngayon no mga kaobs at nakapag-motovlog tayo. Yun, update na lang ako pa nakakuha ako ng booking na pang. Yun, pinasukan din tayo ng ano no mga kaobs. <clears throat> Pangalawang booking. <clears throat> Umalis tayo dun sa Vermont Park sa may Marcos Highway no mga kaobs, Antipolo. Binaybay natin dito papunta sa Marikina. Ngayon dito na tayo pinasukan sa Marikina ng mga kaobs, sa Vermont Street. Tapos ang drop off naman na ito sa SM City Del Monte, Bulacan. Ah, ito. Okay. Pangalan po?
Ano yung
Dito ma'am, pwede na to dito. Okay na.
Internet kayo?
Meron po.
Ay.
Shower cup. Meron po. Sige po, sige.
Teka, hindi kasi
Ma'am, dito sa kabila po.
isasampa ko muna to.
Sige, yan, yan. Okay na po.
Okay na po. Thank you. Layo-layo po kuya, no?
Oo nga eh.
Sorry kasi ano, nagmamadali ako umuwi eh.
Ah, doon kayo umuwi ma'am, sa may malapit sa SM.
Opo, Bulacan, San Jose del Monte. Buti nga po may nag-accept, thank you po.
Oo, kasi nakalagay dito ma'am, SM City Del Monte lang. Ah. Sabi ko pwede, highway lang to. <laughs>
<laughs> Sorry po. Buti nga po nag-accept kayo kasi traffic ata. Nung papunta ako dito, traffic dyan. Sa pa na ba yung banda? Sorry po.
Lalo ngayon, traffic din ngayon.
Traffic ngayon?
Oh, yung ko lang itong oras kung traffic doon.
Sabi ko, naku, aabot mga 4 na oras pag nag-commute ako. Din. Sa may banda San Mateo, doon nag-i-stop tapos sa MRT pa.
Tagal, no?
Oo. Kaya sabi ko, ala, hindi kaya dito ng ano. First time ko lang po Mag-angkas eh.
Ah, first time niyo po?
<laughs> Na ano, na papuntang Bulacan, na gano'ng kalayo.
<laughs> Ah, oh, malayo-layo din, 23 kilometers.
Mga ilang oras po kaya ito, kuya?
Nakalagay dito, isang oras kalahati, pero abutin tayo nito ng dalawa.
Pero yung kapag ganito, motorsiklo, isang oras lang siguro kaya?
Nakalagay dito sa mapa, pero hindi kakayanin eh.
Isa't kalahati.
Makulang-kulang 2 oras.
Okay.
Depende pa to sa traffic.
Mm. Okay na yun. At least kapag motorsiklo, madali lang sumingit sa ano, no?
Oh, minsan traffic dito sa ano, di ba, yung ginagawang MRT.
Opo, doon.
Doon traffic eh. Oh, yung traffic.
MRT.
Oo. Dito lang yung traffic talaga. Pag nakaangat din doon sa taas, wala nang traffic eh.
Oo.
Aray ko. Lalim pala nun. Ah. Traffic. Dito kasi maganda na daan dito eh.
Hmm.
Diretso lang tayo, ma'am.
Opo, sa entrance. Pwede ba doon?
Ah, dito, dito.
Ay, dito, dito, dito.
Dito po, pwede. Sa ma'am?
Hindi, ay, dito sakto.
Dito? Doon na lang.
Hindi, dito, dito.
Wait tayo, tabi natin, ma'am. Wait tayo, tabi natin ah. Okay.
Dito pa rin, kuya.
Wait lang po. Ah. Psst.
Halatang hindi nag-aangkas.
<laughs> Okay lang po.
Sorry. Magkano po ulit?
400 po.
100.
Ito ma'am, baka makalimutan nyo to.
Ay ma'am, thank you po sa tip. Thank you po. Yung may tip sa atin yung pasahero ng mga kaobs. Ang pair lang ni ma'am 400, binigyan tayo ng 500 ng mga kaobs.
Sana all.
Ngayon nandito na tayo sa ano, SM San Jose del Monte, Bulacan. Hirap ako mga kaobs no sa ano, ilaw ko kasi napundi kasi yung ano ko. Napundi yung mini driving light ko. Ay, yung ano kasi natin headlight mahina. Ito mga kaobs, napundi. Yan, pundido to. Kaya hirap ako. Ma'am, thank you ha. Nandito na sa ano, nandito na po tayo sa SM San Jose del Monte. Ay nako, uwi na tayo ng mga kaobs. Mag-set destination tayo. Set destination tayo. SM Fairview.
Oo, ginagamit ng mga kapatid ko. Sabi ko, ba't si Amiel?
Late nga ako eh. Sabi ko patay, yari ito.
Bonnie Serrano ako ah.
Sige, okay lang.
Ano, hindi ka napapasok?
Papasok, late. Sabi ko. <laughs>
Eh, kukunin ako sa kubo eh. Bukas madaling araw ako magpupo.
Ko na si ma'am no mga kaobs, di ko lang, yun, hatid ko na si ma'am no mga kaobs, di ko lang nakuhanan ng video kanina yun, nandito sa Kiamco, Boni Serrano. Yun. Pag wala kang lisensya dyan, di ka nag-helmet, tapos ka dyan. Marami kasi dito sa San Mateo na mga kaobs nagmamaniho na walang lisensya. Kaya pag natsimpuhan ka, malas mo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Putang ina mo, ginagawa mo.
Pag natsyempohan kang walang lisensya, paso rehistro, malas mo. <laughs> Alright. Tama lang din yun mga Cubs. <coughs> Kasi daming pasaway dito sa San Mateo. Mamaneho dito na walang lisensya, paso rehistro. Para matuto sila. Para matuto. Walang booking. Hayop. <laughs> Alright. Pastilan, walang booking.